Good day, mga boss! Ang biyahe namin ngayon ay papunta sa Malabon para i-meet si Mayor Jeannie Sandoval. Kasama ko nga pala ang anak ko. Medyo napaaga ang aming dating dito, kaya kumain muna kami at nagpalipas ng oras. At eto, papasok na kami sa City Hall. Medyo mahaba ang pila sa elevator. Lumindol kasi at naglabasan muna ang mga empleyado. At eto, paakyat na kami. Medyo kinakabahan ako, pero excited din naman. At sa wakas, andito na kami sa opisina ni Mayor. Ang ganda dito ah! Amazing! Andito nga pala kami para bigyan siya ng kopya ng pitik ko sa kanya noon pang 2013. Ito yung unang beses siyang nanumpa bilang Vice Mayor na pinangasiwaan naman ni Vice President Jejomar Binay. Nung panahon na to, nagtatrabaho pa ako bilang isang photojournalist. Kinakabahan ako dahil medyo may kalabuan ang mga photos na ito. Nanggaling na kasi ito sa Facebook at wala na akong makita ang raw files kahit sa mga emails ko. Pero masaya naman syempre dahil mukhang nagustuhan pa din naman ni Mayor ang mga litrato. After all, record pa din naman ito ng history. At ayan, napirmahan na nga niya ang kopya ko. Pagtapos niyan, nagkaroon man ng photo op. At ang bilis mag-post ni Mayor sa FB page niya, ah. Napakalumanay din magsalita ni Mayor at parating nakangiti. Kaya yung kaba na nararamdaman ko kanina ay naging relax na. Salamat kay Mayor Jeannie dahil tinanggap niya kami sa kanyang opisina at maging sa kanyang official photographer na pinicturan kami ng maganda. At maraming salamat din siyempre sa kababata ko na si Kendra dahil siya ang naging tulay para maihatid ko ang mga litrato ni Mayor na mahigit 10 dekada na ang lumipas.